<laughs> O sige, tanungin mo na.
Oo. Pero, ah, Kylie, ah, okay.
Maganda nga po po.
Hello, magandang hapon po sa inyo.
Okay. So, Kylie, anong unang pumasok sa isip mo nang malaman mong naaksidente si Aljur at nasampal mo siya?
Pinawi
Hindi, biro lang. Nung nalaman mong naaksidente siya.
Nag-alala po ako at natakot ako para sa kanya.
Mm. Saan ka nun?
Ah, taping ng Unforgettable.
Mabuti hindi ka sakay dun sa car.
Hmm, di po. Umaga na po yun. Kaya po siguro na aksidente siya kasi umaga na, pagod na, ang dami niyang ginagawa.
Mm.
So ano mas masakit, yung sampal o yung bangga?
Oo.
Wala!
<laughs> O sige, wala raw. Okay.
Sasampalin pa lang niya pag naulit, di ba?
Wala po akong sinampal.
Oo.
Joke lang yun.
Wala pa.
Pag inulit,
Okay.
Sorry, dapat di na ako
oo,
Malapit na ako.
mag-joke.
hindi. Oh, hindi pa.
Okay.
Oo.
Hindi, ah, so yun ang ano mo, reaction mo sa kanya. Tinalakan mo.
Oo, oo, binungangaan mo, oo, minim na. <laughs> Nilek-
Kumingi ka ng tips kay Lolit.
Hindi, hindi ko po tinalakan.
nilecturean mo, di ba?
Sinabihan ko lang na sana mag-ingat.
Mm.
Okay.
Oo,
Mag-
Out of concern.
uli-uli.
Dapat matagal lahat tayo mag-ingat.
Out of concern, ang, parang ang sama akong...
Oo. Hindi, okay yun.
No, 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 no.
Dapat nga, sinampal mo eh.
You are not a bad, sabi mo, you are not a bad girlfriend. Okay.
Dapat nga tinuluyan niya, di ba?
Mas masama kung dumedma ka lang.
Ha?
Mm.
<laughs>
<laughs>
Oh, concerned lang siya, concerned.
Mabuti hindi siya nasaktan.
Oo.
Oo, di ba? Pero nag-alala ka talaga na parang...
Mm.
Oo, sobra.
Oo, anyway, sure naman. O, may tatanong ko daw kay Rocco na, no, na mahirap sagutin.
Hindi, pero... Eh, ay, nako, ito, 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 jombag tong katapat nito sa akin. Hindi, pero ah, kayo ba ni Sheena Halili nakapag-usap na? Kasi di ba sabi mo, gagawa ka ng paraan para magkaayos kayo?
Wow. Mm-hmm.
Hindi pa po kasi um, uh, puno po yung schedule ko. I've been uh, working uh, uh, every day. Every day. At uh, wala pa akong panahon para ano isipin yan. So, uh, hindi pa kami nakakapag-usap.
Mm-hmm.
Uh, soon, hopefully.
Mm-hmm.
Pero dadating yun, okay.
Darating din po na.
Para bang last priority niya?
Oh.
Work muna.
Hindi. <laughs>
Ah, ah, ah.
Pero speaking of, anong ah, sa huling linggo ng ah, Unforgettable, ano mga dapat abangan?
Unforgettable. Mm-hmm.
Ah, natapos po last week, magkagalit kami ni Terrence, si Rocco yon.
Okay.
Kasi nalaman ko na akpa- <laughs> anak pala siya ni Manuel de Ocampo.
Oh.
Okay.
So, abangan po nila kung magiging kami ba talaga or kami ba ni Miguel or magiging kami ba ni Mark kahit na umalis siya.
Oo.
Sinong mamamatay?
Ay.
Ah, oh, no-
<laughs>
Oo.
nako, yun, yun. Siguro clue.
Mm-hmm.
Yun ang dapat nila
Mamamatay sa sampal.
Mm-hmm.
abangan sa huling week may mamamatay ka.
Okay.
So,
May or marami?
marami.
<laughs>
<laughs> Magiging...
<laughs> So yun, yun ang dapat abangan this week at uh, uh, last um, last week na, na po namin sa Unforgettable. Maraming salamat po sa Yes, uh, salamat sa
Manood po kayo. Napakaganda po ng mga eksena. Thank you, Direk Gina.
Mm-hmm.
mga uh, yung mainit na pagtanggap sa show na to. At uh, thank you Direk Gina, sa kay Miss D, Ate Mavic, G M A, maraming salamat po.
Thank you. Sa buong team ng Unforgettable. I love you all.
Abangan yan. Huling linggo
Yeah, magkatapos sa Eat Bulaga.
Okay.
Abangan niyo po yan.
ng Unforgettable.
Thank you, Kylie, uh,
And ito, uh,
Thank you, thank you.
Rocco.
wag niyong uh,